Agay. Hello guys! So magluto tayo ng kwan guys. So nilagyan ko na na siyang mga kwan guys, sahog-sahog na sa ilalim ang sahog niyan. Ah, kwan guys, kanang <clears throat> ah, mga panakot ani guys na sa, sa pinakailalim guys para manuot jud ang iyang sarap. Bawang, sibuyas, luya, uh, tanlad. Yan. Yan. Kilala nyo ba to guys? Yan. Yan. Mura siya kuan, hunsoy-hunsoy unsa ni siya oy. Tawagin din eh. Kung papa mo'y nakaalam ani, unsay tawag ani, kabalo mo ani guys, unsa ni guys. Unsa ning kinasuna ni guys, oh. Hmm. Yan. Nikaon ani guys, tusukon og kuan, toothpick guys. So gataan nato ni siya guys, na ako'y panggata. Yan. Yan siya guys. So atong gagataan yan guys, butangan nato na og coconut milk para masarap. So ito yung gata guys, ayan. Ito yung gata natin. Isas sasala pa natin tong gata guys. Ayan. So ibubuhos natin yan sa ating niluto. So naibuhos na natin ang gata guys. So ato pipigain guys. Kasi sinala natin to guys. Eh. Malinis naman yung kamay ko guys. Ayan. Ayan. Masarap po yung gataan. Ayan. Sibuyas na dahonan. Ayan. So, halo-haloin natin guys.
Ayan. Pa siya luto. So, masarap po yan guys. Yan guys, oh. Ayan. Yan siya guys. Yan. Kakaibang kinason. Yung parang hunsoy-hunsoy siya guys. Ang ngalan ani. Ah. Oh. Yan. Sarap yan guys. Toothpick ang katapat yan guys. Pang sungkit. Yan. Para siyang suso. Yan. Suso guys. Suso. Suso tingali to guys. So, tilawan natin kung mayami na. Kay amoy pa lang. So, sarap na. Mmm. Lami. So, thank you very much guys. Yan guys ang ating ginataang suso. Masarap. Mm. Thank you very much guys. Thank you for watching. Bye.